Hi guys, kain tayo ngayon. Punta tayo. Guys, naghahanap tayo ng mga kainan ngayon. Ayan na. Ito na yung naantay natin kanina na kaibigan natin matagal ng dekada nang hindi nagkita.
Three decades.
Wow, sana all. <laughs> Ayan na guys, naghahanap ng gustong makainan. Sa Glorieta four daw, doon banda ang masarap. So, daming kainan dito. Ah, dito ba? Manam. Ito yung nahanap namin guys, oh. Ayan na, nagtitingin-tingin na sila kung ano ang magandang kainin. May, may isda ba? Isda. Gulay.
Gulay daw lang.
Kare-kare daw, te. Very good.
Manam, binalik-balikan ni Jardin. Kahit malayo.
Guys, so dito tayo sa Manam, Manam Restaurant. Ha?
Ito ang may-ari.
Ito may-ari, guys. Ayan. So, ito daw ang favorite place nila. Guys, ayan. Kainan na. Nandito tayo sa Manam Restaurant. Ayan na guys. Kainan na daw. Manam. Pag mabilis kang magsalita is Manang.
Sana masarap. Masarap ba?
Ano masasabi mo sa crispy pata?
It's so crispy.
Very good.
It's so crispy. Let me taste.
Crispy nga. Crispy. Hello guys. Kilala daw to dito na masarap si Manang. Manang Restaurant. Yung kanin nila guys, eh, isinangag sa bagoong. Sarap. Guys, tapos na yung pag dinner namin ngayon. Ang sarap doon sa Manam Restaurant. Manam daw guys dahil masarap at malinamnam. Kaya tinatawag na Manam Restaurant. So please.
Like, And subscribe.
Share! So guys, lagi ta- natin tatandaan na habang may buhay, may pag-asa.
Yes.
See ya! Bye-bye! Hi guys, kain tayo ngayon. Punta tayo. Guys, naghahanap tayo ng mga kainan ngayon. Ayan na. Ito na yung inaantay natin kanina na kaibigan natin matagal ng dekada nang hindi nagkita.
Three decades.
Wow, sana all. <laughs> Ayan na guys, naghahanap ng gustong makainan. Sa Glorieta four daw, doon banda ang masarap. So, daming kainan dito. Ah, dito ba? Manam. Ito yung nahanap namin guys, oh. Ayan na, nagtitingin-tingin na sila kung ano ang magandang kainin. May, may isda ba? Isda. Gulay.
Gulay daw lang.
Kare-kare daw, te. Very good.
Manam. Binalik-balikan ni Jardin. Kahit malayo.
Guys, nandito tayo sa Manam, Manam Restaurant. Ha?
Ito ang mayari.
Ito may-ari, guys. Ayan. So, ito daw ang favorite place nila.
Guys, ayan, kainan na. Nandito tayo sa Manam Restaurant. Ayan na guys, kainan na daw. Manam. Pag mabilis kang magsalita is Manang.
Sana masarap. Masarap ba?
Ano masasabi mo sa crispy pata?
It's so crispy.
Very good.
It's so crispy. Let me taste.
Crispy nga. Crispy. Hello guys. Kilala daw to dito na masarap si Manang. Manang Restaurant. Yung kanin nila guys, i- isinangag sa bagoong. Sarap. Guys, tapos na yung pag dinner namin ngayon. Ang sarap doon sa Manam Restaurant. Manam daw guys dahil masarap at malinamnam. Kaya tinatawag na Manam Restaurant. So please.
Like, share,
And subscribe.
So guys, lagi ta- natin tatandaan na habang may buhay, may pag-asa.
Yes.
See ya! Bye-bye! Hi guys, kain tayo ngayon. Punta tayo. Guys, naghahanap tayo ng mga kainan ngayon. Ayan na. Ito na yung naantay natin kanina na kaibigan natin matagal ng dekada nang hindi nagkita.
Three decades.
Wow, sana all. <laughs> Ayan na guys, naghahanap ng gustong makainan. Sa Glorieta four daw, doon banda ang masarap. So, daming kainan dito. Ah, dito ba? Manam. Ito yung nahanap namin guys, oh. Ayan na, nagtitingin-tingin na sila kung ano ang magandang kainin. May, may isda ba? Isda. Gulay.
Gulay na lang.
Kare-kare daw, te.
Very good.
Manam.
Binalik-balikan ni Jardin. Kahit malayo.
Guys, nandito tayo sa Manam, Manam Restaurant.
May naka...
Ha?
Ito ang mayari.
Ito may-ari, guys. Ayan. So, ito daw ang favorite place nila. Guys, ayan. Kainan na. Nandito tayo sa Manam Restaurant. Ayan na, guys. Kainan na daw. Manam. Pag mabilis kang magsalita is Manang.
Sana masarap. Masarap ba?
Ano masasabi mo sa crispy pata?
It's so crispy.
Very good.
It's so crispy. Let me taste.
Crispy nga. Crispy. Hello guys. Kilala daw to dito na masarap si Manang. Manang Restaurant. Yung kanin nila guys, eh, isinangag sa bagoong. Sarap. Guys, tapos na yung pag dinner namin ngayon. Ang sarap doon sa Manam Restaurant. Manam daw guys dahil masarap at malinamnam. Kaya tinatawag na Manam Restaurant. So please.
Like, share.
And subscribe.
So guys, lagi ta- natin tatandaan na habang may buhay, may pag-asa.
Yes.
See you! Bye-bye!